Patay naman ang apat na lalaki matapos manlaban sa mga pulis na lumusob sa isang drug den sa Norzagaray, Bulacan. Sa kalapit na bayan naman, ilang tinuturong tulak ng droga naman ang naaresto. Nasa gitna ng aksyon si Bev Verdera.
Nilusob ng Norzagaray P N P ang bahay na ito sa Barangay Bigte, Norzagaray, Bulacan kagabi. Base sa mga report na natanggap ng pulisya, nagsisilbing drug den ang bahay ni Michael Sombillo kaya hahainan sana ito ng search warrant. Pero hindi pa nabibigay ang search warrant, nagpakawala na raw ng putok ang kampo ni Sombillo.
Uh, upon approaching, uh, pinutokan kami. So, nagkapalitan ng putok. So, bago namin na-survey, nagkaroon na ng armed encounter. Nagresulta nga sa pagkakawala ng apat na tao.
Patay si Sombillo at tatlong kasama na nakilalang sina Ryan Quirante, alias Alan at alias Epoy. Nasa watchlist na raw si Sombillo na kilalang talamak sa pagbebenta ng droga.
Talaga pong armado to, may history na po ito. Uh, a month ago, nagkaroon na rin po kami ng enkwentro dito, nakatakbo lang yung mga yan.
Isang minor de edad na lalaki at tatlong babae rin ang nadatnan sa bahay ang sinama sa presinto. Isa rito ang kasambahay ng sospek na aminado nakakakuha ng droga sa amo.
Parang pinakagamot lang po sa akin. Pag na, nakapos na po ako ng hininga. Tapos ganun lang po, wala na.
Nakuha sa bahay ni Sombillo ang nasa limang sachet ng hinihinalang shabu, dalawang sachet ng hinihinalang marijuana, drug paraphernalia, apat na baril, mga sumpak at isang granada. Hindi na nakatakas pa ang mga lalaking ito nang magsagawa ng one-time big-time drug operation sa Plaridel, Bulacan. Nasa labing-walo na tao ang inaresto kasama si Zaldi Masangkay na notorious umanong tulak ng droga. Nakumpiska mula sa kanya ang ilang sachet ng hinihinalang shabu. Kinumpiska rin ang labing limang motorsiklo na hinihinalang pag-aari ng parokyano ng sospek. Umaaksyon, Bev Verdera, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.